Ako po si Minerva Ronio, 67 years old. Ako po ay kaisa-isang babaeng traffic enforcer sa loob ho ng 10 taon sa Indang, Cavite, na kasalukuyan hong retire. E di ngayon ho, ay kami walang hanap buhay. Aba, ay ang amin hong trabaho, isa ho sa pinakamahirap. Diyan ho kami nakakarinig ng kami pinagbabanta ng aming buhay. Dahil ako ho ay isang mahirap na tao lang. Ay antimano ho, kilala ko na ho yan. Ako naman ho'y taal na taga-Indang. Ayan ho ay mabait, matulungin. Pag ho ako may problema, minsan pag nakikita ko sa karsada, pinapara ko ang kanyang sasakyan. Minsan pag hindi ko nakikita, pumupunta ho ako dito sa kanya sa farm. Talaga kung ako'y nahingi ng tulong. Lalo na ho tang asawa ko eh, 2 beses din na dialysis sa isang linggo. Yan ho'y tatanong niya, "Mare, meron ka bang pang-dialysis ka?" Ako'y wala. Siya ho ang nakatulong sa asawa ko. Dito ho lang kami nagbabanding pagka ho yung gano'n, may Christmas party at saka yung may team building. Miski nga ho dito, noong kami nag-retire, kami pinapunta dito sa kanyang farm. Pinagbibigyan ho kami ng 5,000 at saka kalahating sakong bigas. Kami naman ho ay natuwa. Mabuti ka at may taong katulad ni Kap na marunong umunawa sa katulad naming nawala ng trabaho. Kap, maraming maraming salamat sa tulong mo sa amin at ganoon din sa asawa ko na kung hindi dahil sa iyo, baka hindi umabot ng 2.5 years na dialysis. Maraming maraming salamat.